Hello, uh, good day to everyone. It's me again, Randy. Uh, today, atin na namang pag-uusapan ang isang mainit na topic, ang sikretong kaso ng U S government laban sa L D S, uh, L D S leaders. Ang video na to ay hindi ginawa para atakihin ang mga members ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Kung ma-offend man kayo sa video na to, ngayon pa lang ay uh, humihingi na ako ng sorry. Dahil hindi ang objective at uh, purpose ng video na to. Ang, ang, ang objective ng video na to is to uh, review and pag-usapan ang isang critical na topic na hindi na pag-uusapan sa ating mga Sunday School. Alam niyo ba na merong panahon sa history ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints na ang mismong mga leaders nito kasama si Brigham Young ay kinasuhan ng U S government dahil sa counterfeiting? Tandaan natin na noong eighteen forties, ang counterfeiting ay hindi lang basta petty crime. Ito ay uh, sakit ng lipunan, destabilizing sa economy at uh, tinitingnan ng U S government na treason level offense ang counterfeiting that time. Pero bakit bihirang pag-usapan ito sa L D S narrative? Bakit hindi ito tinuturo sa ating mga Sunday school or mabanggit man lang sa The Saints, yung librong pinabasa at pinag-aaralan ng karamihan sa mga members ng church tungkol sa history ng church? Or mabanggit man lang sa mga missionary discussions? Dahil ang totoong kasaysayan, hindi laging bagay sa sanitized version ng church. Sa typical L D S telling, ang sabi nila ay umalis daw ang mga pioneers sa, sa Nauvoo dahil sila ay sobrang na-persecute, na sila ay inosente at uh, kailangang maghanap ng uh, peaceful home sa West. Pero kung titingnan natin sa mga historical documents, lalo na sa Council of fifty Minutes, iba ang kwento. Habang sinasabi sa pulpeto na cheerfully ay iwanan ng mga pioneer ang Nauvoo, eh meron sa likod nito ay merong panic. May panic dahil iniisip nila yung possible uh, federal intervention, yung potential uh, military force, at higit sa lahat, yung pending criminal charges. Hindi ito uh, simpleng persecution, kung hindi may legal consequences na iniiwasan ang church.
Ngayon, uh, noong December eighteen, eighteen forty-five, merong isang federal grand jury sa Springfield, Illinois ang nag-file ng kaso laban kay Brigham Young, uh, sa maraming mga apostles, sa members ng Council of fifty, at dating insiders na may real counterfeit connections. Hindi ito basta-basta chismis mula sa mga mob na galit sa mga members ng church or galit sa mga Mormon that time, kundi ito ay legal, documented, at official federal indictment. Ngayon, bakit uh, critical? Uh, kasi habang itinuturo ng uh, church na sinasabing persecuted, uh, persecuted innocently, uh, innocently ang mga members, the U S legal system ay nakita nila na merong sapat na ebidensya para kasuhan ang mga church leadership at the time. Yes, totoong merong exaggeration sa kwento, merong anti-Mormon radicals. Pero uh, ang hindi sinasabi ng mga apologetics sa church ay merong totoong Nauvoo insiders ang involved sa counterfeiting. Ang mga former members, inadmit nila to. Ang historical records ay na-acknowledge nila to. At may mga uh, taong kinasuhan kasama ang mga leaders ng church na documented counterfeiters. Hindi persecuted saints. At kung walang smoke sa Nauvoo, bakit naglabas ng indictment ang federal government, hindi lang mga local enemies? Ngayon, noong December twenty-three, habang busy sa ordinance at uh, God's work ang mga members ng church that time, isang U S Deputy Marshal ang pumunta sa Nauvoo Temple para arestuhin si Brigham Young. Ang ginawa ng church, hindi sila nag-pray, hindi sila nagtiwala sa Diyos. Ang ginawa nila is niloko nila ang U S government. Dinamitan nila si Henry Miller ng kakaibang balabal, pinalabas at pinagmukhang parang si Brigham Young, pinaaresto at ibinigay nila yung maling tao. This is not obedience to the law of the land. This is deliberate evasion. Samantala, tinuturo natin sa church na we honor, obey, and sustain the law. Pero noong totoong may kaso na ang mga church leaders, hindi nila sustain ang law at hindi, hindi rin nila sinunod ang batas. Nagtago, nagdisguise, at nagpatakas. Tulad sa ginawa ni Pastor Quiboloy nung siya ay huhulihin na ng Philippine government.
Isa pa itong detail na hindi itinuturo sa church manuals, na hindi natin naririnig o pinag-uusapan sa mga Sunday schools. Dahil sa indictment at evasion, the U S Secretary, uh, Secretary of War ay kinonsidera na magpadala ng one to two regiments ng U S Army para i-occupy ang Nauvoo at huliin ang mga church leaders that time. Ginawa nila yun hindi dahil sa kinaiinisan nila ang mga Mormon or yung ating religion. Ginawa nila yun or hindi nila ginawa yun dahil pinag-iinitin nila tayo. Ginawa nila yun dahil wanted ang mga leaders ng church for federal crimes at actively evading arrest. Ang ibig sabihin nito, noong eighteen forty-six Exodus, it was not faith in every footstep. It was not purely God guiding His people. It was also leaders fleeing before the federal government could capture them. Ang L D S narrative ng Noble Migration ay laging may dramatic spin. Sinasabi natin, innocent people driven out, God leading His chosen prophet, persecution from wicked enemies. Pero kung titingnan ang complete historical record, may federal criminal charges. Merong real counterfeit activity among insiders, may documented eva- uh, evasion of arrest, may threat of uh, military intervention, at ang pag-alis nila ay pinabilis dahil ayaw nilang ipaaresto si Brigham Young. Ibig sabihin nito, hindi purely persecution, hindi purely prophecy, at hindi purely divine inspiration. Ang, pinama- ang pinakamalaking dahilan ng kanilang westward flight was constructed in force by legal problems created by the church leadership. Kung L D S history ay isang puzzle, itong indictment story ang isa sa mga pirasong intentionally itinatago sa likod para hindi nyo malaman. Dahil kapag nalaman ng mga members ito na ang mga church leader that time was involved in counterfeiting, was indicted uh, uh, by federal U S government, at tumakas sila gamit ang pangdaraya at disguise, at pinalabas nilang persecuted sila, dito nasisira ang narrative na sila ay always honest, persecuted saints, at faithful leaders guided purely by God. Pero ang totoong history, hindi takot sa liwanag, at dapat hindi rin tayo. Ito ang kwento na hindi sinusulat sa saints at hindi sinasabi sa missionary discussions. Ito ang bahagi ng ating history na kailangang pag-usapan para makita ang buong katotohanan, hindi lang ang curated version. Yun lamang at maraming salamat.